Natagpuan na ang mismong palasyo ni Haring David. Ngayon mga kamunti, natuklasan ito ng mga siyentipiko, mga dalubhasa, mga archaeologists. Ang labi ng tatlong libong taong palasyo na tagpuan sa Israel na iniugnay kay Haring David bilang kanyang kaharian. Ano nga ba ang mga natuklasan ng mga eksperto at mga archaeologists sa lugar na ito sa Israel? Ito ba ang palasyo ni Haring David? Walang duda, ito talaga. Ngayon, ikukwento ko muna mga kapatid, mga kaibigan, na kung ano sa Biblia na nangyari at pangyayari yung panahon ni Haring David. At saka natin ilalabas ang ebidensya na natagpuan mismo ng mga eksperto ang mismong kaharian ni Haring David. Mga kaibigan, isa sa mga kilalang tao at lingkod ng Panginoon Diyos sa Biblia ay si Haring David. Nakilala siya ng karamihan sa atin patungkol sa kwentong kasaysayan ng kanyang gapiin o patumbahin ang isang malakas na mandirigma na si Goliath na di hamak na mas malaki kaysa sa kanya. Di nagtagal, itong si Haring David ay naging hari ng mga Israelita at mismo ang Panginoon Diyos ang nagpatibay ng posisyon niyang ito sa pamamagitan ng pagtatayo ng palasyo para sa kanya. Mababasa sa unang Kronika fourteen one hanggang two, ang sabi, si Hiram na hari ng Tiro ay nagpadala ng mga sugo kay David. Binigyan niya si David ng mga kahoy na sedar at nagsugo rin siya ng mga kantero at karpintero upang gumawa ng palasyo para kay David. Dito nabatid ni David na pinagtibay ng Panginoon ang pagiging hari niya sa Israel at ang kanyang kaharian ay pinasagana alang-alang sa bayang Israel. Malinaw ang sabi mga kapatid at mga kaibigan, ang katunayang pinagtibay ng Diyos ang pagiging hari ni David ay nang ipagtayo siya ng isang palasyo. Isang palasyo kung saan doon siya tumira at hindi na ginam- at hindi na magambala pa ng kanyang mga kaaway. Kasi yung mga panahon na yon, mga kaibigan, si Haring David ay ginagambala lagi ng mga kaaway niya. Ngayon, ang ginawa, pinagtayo siya ng palasyo. Pinagtibay ng Panginoon Diyos ito. Ang palasyo, syempre, may mga bakod na matataas upang hindi siya magambala. No, kumbaga sa atin yun, may mga security na ng mga bakod. No? Ngayon, ituloy natin. Mababasa sa un- Ikalawang Samuel siyete hanggang uno sa Saling Magandang Balita Biblia. Si David ay panatag nang nakatira sa kanyang palasyo. Sa tulong ng Panginoon, hindi na siya ginambala ng kanyang mga kaaway. Sa talatang ito, mga kaibigan, ating binasa ay malinaw na mababasa panatag na tumira si Haring David sa palasyo na ipinatayo para sa kanya. Ang banggit pa'y hindi na siya ginambala doon ng kanyang mga kaaway. Ngayon ito mga kaibigan, sa maniwala kayo sa hindi, sa panahon natin ngayon na Kristiyano, Ah, natagpuan nila ang palasyo mismo ni Haring David. Tugma ang mga ebidensya. Ito. Ngayon, sa sa pinamag uh, sa isang artikulong pinamagatang three thousand years old palace in Israel, linked to Biblical King David na naitala noong two thousand thirteen, ay iniulat nila na merong natagpuang labi ng isang palasyo doon sa Israel na nagmula pa noong one thousand B C. Ibig sabihin, isang libong taon bago dumating sa pang ang Panginoong Jesucristo, before Christ. Na, ito yon. Taong two thousand six, pagtungtong ng two thousand six, nang ang mga archaeologists ng Hebrew University of Jerusalem, kasama ang mga member ng mga antiquities o mga dalubhasa sa Israel tungkol sa mga archaeologists o sa mga natatag-, natatagpuang lugar, ay nagsimulang maghukay at pag-aralan ang isang site na kilala sa tawag na Khirbet Qeiyafa. Ito ay matatagpuan sa layong thirty kilometers ha, ng southwest sa Jerusalem. Mula sa Jerusalem, thirty ng southwest. Ibig sabihin, hindi kalayuan mula sa Jerusalem. No? Ang Khirbet Qeiyafa, mga kaibigan, ay iniuugnay sa sinaunang lungsod ng Shaarayim. No? Na kabilang uh, sa, sa, maka, sa makailang beses na na nabanggit sa mga Jewish scriptures o sa mga old scriptures na nasakop ng Judean territory. Ibig sabihin, may old scripto, scriptures na magpapatunay na merong kaharian si Haring David. Ngayon, sa pag-aaral nga ng mga dalubhasa, dito ay minatagpuan silang mga ebidensya na magpapatunay na ang dakong iyon sa Israel ay kinatatayuan noon ng isang palasyo na nagmula pa noong one thousand B C. Eh mga kapatid, mga kamunti, ano naman ang katunayan niyan? Ano ang katunayan niyan nga ay ang dating kinatatayuan ng palasyo ni Haring David? Kaibigan, napakagandang tanong yan. Sa aking pagsasaliksik personal at pagsasangguni sa mga artikulo sa mga old scriptures na mula sa mga dalubhasa historiador sa, na sumasang-ayon sila na tumutugma ang lokasyon ng dako at maging ang petsa kung saan at kailan at kailan itinayo ang palasyo ni Haring David. Base kay Megan Bishop Moore na isang eksperto pagdating sa pilosopiya at pag-aaral sa kasaysayan ng sinaunang Israel, mismong naitala daw sa Hebrew Bible na si David at ang kanyang palasyo ay naitindig, naitindig upang pamunuan ang Israel.
Ayon pa sa kanyang ang ayon pa sa kanya, ang termino, terminong Israel ay tumutukoy sa pinagsamang kaharian, kasama ang mga tribo ng Juda kung saan dito rin mismo itinayo ang nasabing palasyo ni Haring David. Ibig sabihin, ang lokasyong ito mga kapatid, mga kaibigan, ay tugmang-tugma din sa dako kung saan naghukay at nag-aral ang mga archaeologists mula noong taong two thousand six na ang site niya na ito ay tinatawag sa pangalang Khirbet Qeiyafa na, na pinaniniwalaang nasasakop ng tribo ng Juda o Judean territory noon batay sa mga Old Scriptures. Sa madaling salita, tugma ang Old Scriptures, ang petsa maging ang mga pag-aaral doon sa nakitang palasyo. Sa bahagi naman ng petsa mga kaibigan, ha, ayon sa isang nilabas ng mga dalubhasa, ang paghahari ni Haring David ay nasa pagitan ng mga taong one thousand ten B C o hanggang ninety, nine hundred seventy B C o kulang-kulang isang libo o isang libo bago dumating ang ating Panginoong Kristo dito sa mundo, bago ipinanganak. Samantalang mula naman sa ibang article at sa ibang pag-aaral ay sinang-ayunan nila na ang palasyo niya ay naitayo sampung taon, sampung taon ang nakalipas magmula nang siya ay maghari, na ang, ang pahayag naman ito ay akmang-akma sa edad ng site na, naka, na napag-aralan ng mga archaeologists. Meaning, nag-aral yung ibang archaeologists at may iba pang pag-aaral na isinagawa dito at meron din isinagawa dito na hindi naman sila nag-usap-usap pero iisa ang kanilang resulta, hindi nagkakalayo. Na ang banggit nga nila ay kinatatayuang iyon noon ay isang palasyo na mula pa sa one thousand B C. Sabihin, sa pag-aaral, kumbaga, one plus one equals two doon. Dito equals two din. At dito equals two din. Sabihin, mga eksperto na ang nag-aral at nagsuri sa lugar na ito, eto na nga yun. Sinuri nila ang palasyo dumaan sa carbon dating test, mga laboratories. Bukod dyan, sa kanilang pag-aaral sa nasabing dako ay nakatagpo pa sila, ay ito pa, ng mga ebidensya na, na, na makapagpapatunay na ang lugar na iyon ang kinatitindigan ng palasyo ni Haring David. Ganito naman ang pahayag ng isang archaeologist. Meron isang archaeologist na nagsabi na mula sa Israel Antiquities Authority. Ito yung talagang halos wala na ibang ginawa sa buhay nila kundi mag-aral patungkol doon sa natuklasan sa Israel. No? Isinalin ko na sa ating wika para pare-pareha sa ating maintindihan. Ang sabi, daang-daang malalaking jar ang natagpuan sa site na ang mga hawakan ng mga ito ay natatatakan ng opisyal na selyo, gaya ng kaugalian sa kaharian ng Juda sa loob ng maraming siglo.
Ngayon mga kaibigan, maski pala dun sa lugar ng Israel, nakatagpo sila ng mga opisyal na selyo o mga jar, mga banga, na batay sa mga scientifico, sinuri nilang maigi dumaan sa mga mga laboratories, mga pagsusuri ng scientists, nakita nila ang jar na ito sa carbon dating test tugma doon sa panahon ni Haring David. Batay pa sa iba pang eksperto ulit. Hindi sila, parang hindi sila tumigil eh. Pinasuri, kumbaga sa doktor, ipinasuri mo yung sakit mo, may second opinion ka, may third opinion ka. Iisa ang sinasabi sa'yo. Ha? Ang mga, ang mga naglalakihan jar na nakita na gawa sa ceramic, na ang mga ito nga ay nakita sa mismo sa Khirbet Qeiyafa, kung saan yung palasyo ni Haring David, na nang sumailalim ito sa carbon dating test, na pag-alaman nila, three thousand to one thousand taon ang, ang edad. Gaya ng labi kung saan ang palasyo na diskubre. Sa makatuwid, walang pag-aalinlangan ang mga dalubhasa na ang dakong kanilang nadiskubre ay ang dating palasyo ni Haring David, sapagkat at sapat ang mga ebidensya ng kanilang natagpuan, kanilang nakalap sa nasabing site. At batay din, nawasak noon nine hundred eighty B C sa pamamagitan ng isang digmaan sa mga Pilisteo. Meaning, nagkaroon talaga ng digmaan ayon sa kasaysayan na nagkaroon ng digmaan nung malapit na one thousand B C sa pagitan nun na siyang kinabasag ng mga ceramic at sa kanya isini, nasira ang palasyo ni David. Siyempre, wala na si David ng mga panahon na yon. Pati ang mga Haring Solomon. Diba? O ngayon, kaibigan, dito talaga tugmang-tugma. Walang duda na ang lugar na nakita nyo sa litrato ay lugar ni Haring David. Ibig sabihin, sa madaling salita, kung bakit ginigera ah, ang Israel. Sa aking palagay, aking sorry, at hindi na ito mawawasak kailanman. Masisira lang ibang pa, pero hindi sila magagapi. Dahil andito nanirahan ng mga propeta, dito nagsimula sila Abraham, Moises, at dito nagsila Panginoong Jesucristo, dito pinanganak sa Bethlehem. Hindi papayag maging ang Biblia na nakasulat na ang Israel ay masakop ninuman. Kaya it, itong natuklasan natin, mga kapatid, uh, talagang ito ay breaking news to, kumbaga. Isang nakakahanga, nakakalakas ng pananampalataya, lalo na sa mga, siyempre sa mga kabataan ngayon, sa mga Gen Z, na halos eh, ang, ang hawak ay cellphone na at hindi siya nakapagbabasa masyado ng Biblia. Narito ako, kinukwento ko sa inyo kung ano yung mga nangyari. At hindi lang kwento, binubusog ko kayo ng masustansyang usapin at mga uh, masustansyang pag, uh, mga ebidensya na ipinapakita ko sa inyo na kung ito ba ay tunay. Kasi minsan, ang binabasa natin sa Biblia, baka hindi tayo maniwala. Para mas maniwala kayo, nagpakita tayo ng mga ebidensya na nahukay ngayon sa ating panahon. Meaning, yung nakasulat na kwento na kay Haring David na may palasyo talaga, meron talaga batay sa ating panahon na, naku, na nakita ng mga archaeologists. Kaya walang duda na ang lahat, magmula nung nagtalakay ako ng uh, Sodom at Gomorrah na patunayan natin totoo. Yung bato na hinampas ni Moises na binukalan ng tubig, totoo. Maging ito kaharian ni Haring David, totoo na naman. Napakarami pa akong iba ipapakita sa inyo na talagang Biblia, hahanga kayo. No? O maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, ito po ay napaka-educational topic, napaka-biblical, scientific, history, story, lahat po. No? Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po lahat kayo.